Adobo na naman guys ang ating lulutuin. Ado, adobo. Adobo tayo ng pakpak ng manok. Kakaunti yung sibuyas guys ah. Mahal ang sibuyas ngayon dito. Lalasa naman siguro yan kahit konti lang. Ayan, ito yung ating uh, pakpak. Ayan. Lagyan natin ng pamintang durog. Ba, ba't tayo bumaba? Ayaw umuho. Yan. Pamintang mamuo. Para talaga ng laurel. Hindi mawawala ang laurel kasi pagpasarap yan. Ayan, lagyan natin. Kaya natin, hayaan mo natin sakutin yan. Mamaya ulit. Mamoy yung laurel ah. Bango. Bango ng laurel. Lagyan natin ng toyo. Pwede na siya lagyan ng toyo. Asan ba toyo? Yun. Pero yung suka, mamaya natin ilalagay. Hayaan mo natin kuluan ng kuluan yan.
Dahil guys adobo siya, lalagyan natin siya ng suka. Ayan. Yun. Adobo eh. Kaya kailangan may suka siya. Diba? Ganun lang yan. Sarap guys na adobo ko. Katas-katas ang mantika niya. Tignan nyo naman. Oops, yan. Para guys, mas lalong sumarap ang inyong adobo yan. Alam nyo, sikreto ko yan. Nilalagyan ko ng asukal ang aking adobo, lalo adobong manok, adobong baboy, nilalagyan natin ng asukal yan para mas lalo siyang sumarap. Ayan. Tulad niyan, nilagyan ko ng asukal yan. Kaya ang lasa niya ay napakasarap. Oh, try nyo at masarap.